Ginawa ni Sarah Discaya laban sa kanyang asawa, viral. Sarah, ito pala ang tunay na dahilan kaya minsan hindi nakadalo sa Senate hearing. Isang nakakagulat na revelasyon ang lumantad ngayon tungkol sa kontrobersyal na kontratista na si Sarah Discaya. Usap-usapan nga ngayon sa social media at mundo ng politika ang pangalan ni Sarah matapos maglabasan ng bagong baho umano niya. Ito nga ay pagkakaroon umano niya ng ibang lalaki o kalaguyo. Matatanda, si Sarah Discaya ay isang kilalang kontratista at negosyante na kamakailan ay nasangkot sa kontrobersya kasama ang asawa niyang si Curlee Discaya. Nadawit umano sa maanomalyang flood control project sa bansa. Dahil sa laki ng isyong ito, madalas sila naman ng mga balita at social media discussion. Bago pa man sumabog ang bagong isyong ito, laman na ng mga ulat si Sarah dahil sa umano'y hindi niya pagdalo sa isang Senate hearing hinggil sa flood control project na pinopondohan ng pamahalaan. Noong una, sinabi ng kanyang asawa na abala lamang ito sa trabaho o di naman kaya ay dahil may sakit ito. Ngunit ngayon, tila may ibang dahilan umano sa likod ng kanyang pagkawala. Maraming netizen na nagulat nang lumabas ang post ng veteran broadcaster Ramon Mon Tulfo sa Facebook nitong Lunes, October 13, kung saan ibinunyag niya ang umano'y hindi pagkakaunawaan ng mag-asawang Discaya at ang umano'y pagkakaroon ni Sarah ng ibang lalaki. Sa kanyang Facebook post, diretsa ang sinabi ni Tulfo na may karelasyon umanong iba si Sarah. At ito pa raw ay ang mismong personal bodyguard niya. Ayon kay Tulfo, double whammy para kay Curlee Discaya. Malapit na siya makulong, pero ang mas masakit ay may ibang lalaki at kanyang esposa na si Sarah. Iniiputa sa ulo si Curlee ng personal ng bodyguard ni Sarah, ayon sa aking source na malapit sa kanilang mag-asawa. Dagdag pa ni Tulfo, magkasama raw si Sarah at ang bodyguard nito sa isang hotel sa oras ng Senate hearing, kung saan dapat ay humarap siya bilang isa sa mga tinutukoy na kontratista sa kontrobersyal na flood control projects. Ayon pa sa post ni Tulfo, noong wala daw si Sarah sa hearing at sinabi ni Curlee sa mga senador na hindi niya kasama dahil busy ito sa trabaho, nasa EDSA Shangri-La pala si Sarah at ang bodyguard. Sinabi rin ni Tulfo na nakuhanan daw ng CCTV sa naturang hotel ang pagtatagpo ni Sarah at ang bodyguard. At ayon sa kanyang source, matagal na raw ang relasyon ng dalawa. Dagdag pa ni Tulfo, nasa CCTV ng hotel ang pagtatagpo ni Sarah at ang kanyang bodyguard, ayon sa aking source. Sinabi ng aking espiya, matagal na raw ang relasyon ni Sarah at ang bodyguard. Sa huli, sinabi rin ni Tulfo na maaaring ganti lamang daw ito ni Sarah sa kanyang asawa na si Curlee. Ani pa ni Tulfo sa kanyang post, ginagantian daw ni Sarah si Curlee dahil sa pambabae nito. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kay Sarah Discaya o sa kanyang kampo kaugnay ng alegasyon na inilabas ni Mon Tulfo. Gayunpaman, patuloy na mainit na pinag-uusapan ng mga netizen ang naturang issue.